Para maganda-ganda.
Hindi na niya ako nag-video.
Ano?
Hindi ko na pinaglaruan.
Picture tayo, picture.
Picture kami, picture muna.
Picture, tropa.
Mamaya.
Mayroon.
So ayan guys, welcome back. Ito na kami sa ilog. Ito kami sa ano to? Salvasyon. Dito sa aming Polangui. Shoutout pala kay Kuya Mio. Andito kami sa tapat ng bahay mo. Ayan ang ilog nyo. Ang ganda pala ng ilog mo, hindi sasabi ha. Yari sa akin to. <laughs> Ayan.
Ano, baka kilala niya yan.
Guys, kasama natin si Idol Danny. Ano? Idol, harap mo na.
Hello, hello. Mga idol, kumusta kayong lahat?
Ayan, saka si ayan.
<laughs> Kumusta?
Saka si Kasili Hunter eh.
Ito ang tropa, oh.
At si Idol Role. Saka si Idol Alvin. Mga trader dito sa Bicol. Ayan, ang ganda na spot namin dito.
Pero malalim to.
Ang luwang.
Ano? Lawak to. So ayan guys. Kami magpe-prepare na. Abangan nyo lang mamaya aming pagkakana. Sana pala rin tayo at makahuli. Ganda nito. So ayan guys, ang aming pamain.
Tatarihita.
Luto.
Medyo marami-maraming pamain to. Ito oh.
Ay, pag
Taga na kami sa pamain ngayon. Atak! So ayan guys, kami nagkahiwalay na. Si Alvin tsaka si Idol Rolly pataas. Kami dito lang sa baba. Ayan. Ito.
Ako manonood lang ako.
Tapos ating kawil.
<laughs>
Sana makahuli ito bukas. Hindi ko na mabibidyo yung pagkakabit at medyo malalim. Abangan nyo lang bukas. Ano makahuli tayo.
Ako ang taga-video.
So ayan guys. Tapos tayo magkana. Inantay ko lang tropa. Bali si Alvin at si Idol Rolly nagpataas. Andun yung dalawa. Tapos yung dalawa si Idol Danny tsaka si Kasili Hunters doon sa baba. Ayan, tayo naman ay dito lang nagkana sa tapat kaya madali tayong tapos. Ayan, bali antay ko lang sila ngayon. So abangan nyo lang bukas. Sana makarami tayong huli. So ayan guys, tapos na kami magtaan. Ayan, uwi na to.
Na, pauwi na.
Nagpe-prepare na yung tropa para magbihis. Si Alvin kahuli na nagtaan. So guys, kami pauwi na. Abangan nyo lang bukas. Para iswerte tayo.
Pero mo pang kapain ang kuwan pag ganito.
So ayan guys, good morning. Ito kami sa ilog. Medyo madilim pa.
Hello, hello, mga tropa, mga idol.
Si Idol Danny. Yung tropa. Oh.
Dito na kami natulog.
<laughs> Mga guys.
<laughs> Yan, medyo madilim pa. Sana yung pala rin tayo at makahuli. Hindi na siguro magbibideo. Walang tagahawak ng video. Mamaya na pag nakahuli. Yuhuu! Ang lamig! Guys, ito yung ating unang kawil. Parang negative. Wala na hila.
Unang kawil natin, oh. Alay. Mahaba pa naman to. Wala. Wala ating unang kawil. May ano lang ulit. So yun guys, medyo magandang balita tayo. Dahil ito, may huli tayo. Hindi ko na pala binigyan yung pagka ano ko, pagkuha sa kawil kasi nag-isa ko rito, walang taga ako ng cellphone. Bali yung tropa ay ando pa sila. Yung dalawa ay nandoon. Nag-isa lang ako rito, dito ako na ulit sapat. Yan, bali pang huling kawil. Pinigbingin tayo sa huling kawil. Yan, sana eh, ang tropa may huli rin. Abang-abangan natin dito mamaya. Yan, nakaisa na tayo. Swerte tayo. Salamat. Thank you God. Yan tayong isa. Yan mano. So, wala kasing tagahawak ng cellphone kaya di ko na binigyan. Baka makawala pa. Sayang ito, laki-laki oh. So guys, abang-abang nyo lang tropa mamaya. Sana yung makahuli rin tropa. Ayun guys, si Kasili Hunter sa kabila. Lumangoy. Kasi yung kawil niya, sinisid niya. Nilubog niya lahat sa tubig. Ano? Wala, unang kawil. Abang-abang natin. Ano yung makahuli. So guys, eto na si Kasili Hunter.
Meron pa, may kulang, ano, may ano pa doon, walo.
Galing sa baba, wala raw nadali.
Walang nadali.
May pag-asa pa siya, meron pa siya sa tapat. Ano eh, meron na to, at wala rin.
Ako nakasama.
Abang-abangan natin to. Dito lang siya sa tapat, ayan. Diyan na siya ngayon. Bali, tapos na tayo. Waiting na lang tayo sa tropa. Sana yung tropa eh, pagbalik yung mga dala na. Ayan. Tumatakbo si Kasili Hunter. Ayan guys, si Idol Rolly, ito na. Anong balita? Negative.
Negative.
Ayan, negative daw. Ando pa si Idol Alvin. Abangan natin pagdating.
Sa likod na yan.
Ayan, sana yung pala rin na. Ayan guys, si Kasili Hunter. Ito na. Parang malabo.
Parang negative.
Ano Idol? Ang balita?
Bokya.
Bokya. Talo.
Kulang pa ako isa, nawala.
Ayan guys, bokya.
Yung isang malaki.
Alin? Kulang kawil mo.
Kulang isa.
Yan, baon pa more.
Ha?
Baon pa more.
Doon nandun, lahat nawala yung pain, kasi wala din huli.
Yan guys, nawala isang kawil kasi lahat ng kawil niya ay nilubog sa tubig.
Natali. Natali ng manok ah.
Ayan, mga dambuhala yung kawil niya, oh. Pang elepante baga. Guys, oh.
Pangmamaw talaga.
Pang elepante. Pati yung swivel niya. Lalaki.
Pangmamaw.
So guys, ito na si Idol Danny. Anong balita, Idol?
Mayroon.
Ano yan?
Kambal na kamalasan.
Ano yan?
Ito.
Ano? Ayun, oh.
Kambal na kamalasan.
Nakadalawa si Idol, oh.
Yes.
Woohoo! Swerte, hindi tayo sa zero. Ang galing, oh.
Mga inakay, magkambal sila.
Inakay nadali ni Idol, oh. Ayun, dalawa. Ang galing!
<laughs>
<laughs> Ayun pa si Kasili Hunter.
Shout out dyan, shout out sa mga tropa.
Ayun. Ano? Meron? <laughs> Shout out sa Mokya. Si Idol Danny, nakadalawa na, oh. Ayun si Idol Alvin. Mukhang malungkot ang paglalakad. Parating na siya. Si Idol Alvin.
Wala.
Idol, anong balita sa'yo?
Wala.
Oh, wala rin. Yan.
Ayos.
Si Idol Danny lang nagwagi sa tropa.
Kadalawa.
Buhay pa itong isa, patay na.
Yan. Meron pa daw isa ko na naiwan.
So, ang laki.
Eh, hindi ba ko ni Idol Danny.
10 kilo ang isa, 20 kilos to.
Pasisi ng tropa.
<laughs>
<laughs> Ayan na guys, ang huli.
Kita nyo? Oh.
At least hindi nabok yan, oh.
Laki-laki niyan. 10 kilo ang isa. Oh. Ito yung pinakamalaking palos dito sa, ang tawag dito, river ng
<laughs> Ano? Ano?
Panambo River.
Panambo River.
Kuha na namin yung halimaw.
Ayan, oh.
<laughs>
Ayun si Idol Alvin, meron pa pantamin doon. Dalawa yata nandoon. Yung lagay ko kapon.
Halimaw.
<laughs> Ah!
<laughs>
Ayan guys, tapos na kaming pandaw. Ang nagwagi ay si Idol Danny lang nagwagi. Ayan, si Idol Danny tsaka siyempre, ang bida. Meron tayo niyan, may huli tayo. Mamaya ako lalabas, bahala sila sa buhay nila.
Malaki-laki.
Hindi ko matiis, siyempre, lalabas ko na.
Nakita nyo na.
Ito ating huli, hara akala ni Idol Danny siya lang meron. Ah. Wait lang guys, nagtali. Bale, ito ating huli. Tsaka si Idol Danny ang meron. Woohoo! Ano, papatay ako? <laughs> Maglaway kayo! <laughs> Ang nagwagi! <laughs> Pasimple-simple lang.
Itinago pala.
Ayan guys, ang tropa. Oh, tatlo huli namin.
Oh, wow! Laki oh.
Kay Idol Danny, dalawa. Saka aking isa.
Saan ko lang na ako kuha?
Okay guys, bibihis lang kami. Para maganda-ganda.
Hindi na niya ako nag-video.
Ano?
Hindi ko na pinaglaruan.
Picture tayo, picture.
Picture kami, bibigyan muna.
Sure, tropa.
Mamaya.
Ayun.
Ayan guys, kami pauwi na. Ito na tropa. Ayan ating huli. Ano?
Mga idol, gumana pa rin dito yung ano, agimat ni Idol Noe.
Agimat.
<laughs> Hanggang Bicol, dala ang gimat.
Dala ang agimat.
Yan, shoutout nga pala kay Gil. Iyak na naman yan. <laughs>
Ito, huli mamaw.
Ano? Bye-bye muna, bye-bye. Uwi na kami.